So guys, shout out sa inyo mga kalikot. Mag-aayos tayo ng electric fan. Hindi ko na lang ipinakita yung pagbukas. Dito na lang yung ano na lang, pakita ko sa inyo. So hindi pa ito ano, hindi pa ko pa ito ginalaw na sa loob para malaman nyo kung saan ba yung problema nito. Pero sa akin, yung problema nito, fuse, kasi pag sinaksak ko, wala man siyang gaanong nararamdaman, kahit konting ugong wala rin. Pag isinaksak ko sa kuryente, okay naman yung kapasitor niya, hindi naman siya, wala naman problema sa kapasitor. Kaya ito, tinanggal ko. So sa mga may mga electric fan dyan na sira na pag isinaksak nyo, wala talagang nararamdaman nyo kahit konting ugong. Ito lang, buksan nyo tapos tanggalin nyo ito. Ganito lang, eh, anuhan lang, eh, parang ano lang yung gagawin ko, yan ang gagawin nyo. Yan, zoom natin. Sa loob nito, yan na naka ano, itong may tali, nasa loob yan yung ano, yung fuse. Yan, sa mga electric fan, nasa loob yan yung fuse. Hmm. So, tanggalin natin to. Teka lang muna, kukuha lang tayo ng, ng mainit. Ayusin natin kasi hindi nasisintro yung ano natin, yung binibidyo natin. Ito lang yung ano natin, ito lang yung putulin nyo, yung cable tie na to. So dandahan lang, baka maputol lahat yung, hindi pa naman ito sa mga original na electric fan, yung coil niya, yung itong parang ano, totoong bronze, pero ito hindi. Sa mga local lang to na electric fan. Pero kung sa mga original katulad ng Camel, standard, ay talagang ano sila, bronze yung motor nila.
Totoong tanso talaga yung motor nila ito, hindi ano lang to, aluminum. Kaya pag naputol to, eh, napakahirap to idugtong kasi tanso la, o, tanso, hindi, hindi tanso yung ano, yung bronze, oh, yung ano, aluminum. Pakahirap yung idugtong yung aluminum. Ito, ito na yung ano niya, yung fuse niya. Yan, nasa gitna, oh, yung maitim na to, fuse ito. So testerin muna natin kung okay pa, okay pa ba siya. Napaka-iksi naman yung ano nito ng fuse, nasa loob talaga. Hindi man maiksi na maiksi lang. Testeran muna natin. Ito yung fuse na maitim. Yan, no. Nasa gitna, mahirap kasi anuhin. Tanggalin muna natin yung balat. Binalot kasi. Tanggalin muna natin yung balat ha. Kasi maganda yung pagkabalot niya. Nasa gitna talaga yung ano, yung fuse. Kailangan matesteran natin kung okay ba. Pag na okay siya, ibig sabihin may putol itong motor na to, may may naputol siya. Yan, testeran natin. Okay. Hmm. Parang okay yung ano, yung fuse na to, okay.
Ulitin natin. Yan, no. Okay talaga yung ano niya, yung fuse. So may problema nito. Itong motor na to, may naputol nito. Ito. Kailangan to hanapin. Kung nandito lang yung naputol, maayos natin. Pero kung sa ibang ano, hindi talaga to maayos. Pag nandito lang yung banda na naputol, maayos. So hindi ko na pinakita pala sa inyo yung pinutol ko na. Kasi yung problema talaga, tagal na ko sa paghahanap nito yung problema. Nandito talaga yung problema na ito. Natamaan yata to ng ano. Baka yung may-ari nito na eh, may bata na inano, di dinano sa loob ng matalim na ano, na bakal, oh. Dito pala naputol, maraming naputol dito sa gilid. Hmm? Kaya pala ayaw gumana, marami palang naputol. Sayang. Nabili ko kasi ito sa magbabakal. Hmm? Siguro, o di kaya panano lang para hindi na maayos, baka ginalaw ng may-ari para hindi na talaga maayos. Pero ko naayos naman ito kahit may problema nito. Binibilan lang ito ng motor ito. Na, may nabibili nito na buo. Dito sa amin yung ano, four, four, four fifty yung ganito. Ito yung fuse niya, oh. Ito yung fuse. Sa mga may electric pan dyan na ayaw mandar, na wala talaga pag sinaksak, i-check mo nyo muna yung fuse. Sa, yung ibang electric pan puti, pero pahaba ito hindi. Hindi pahaba. Itim, itim liwat yung ano niya, yung fuse. Itim. Sa iba ano, puti na pahaba. Pag nagka-problema itong motor, pag gumugong yung ano, pag tumigas na umuikot, automatic to napuputol yung fuse. Kaya kagandahan talaga yung may mayroong pa fuse para pag sumikip lang yung ikot, napuputol talaga siya. So hanggang dito na lang, paki-subscribe.